My friends and companions avoid me because of my wounds. My neighbors stay far away. So una, binanggit po ni David dyan yung mga kaibigan po niya. Hindi niya na matagpuan, no? Iniiwasan po siya. Maging yung mga kasamahan niya, iniiwasan siya. At mga neighbor niya ay lumalayo sa kanya. Mga kapatid, it's all about relationship eh. Kaibigan mo, mga kasama mo, pamilya mo, kamag-anak mo, kakilala mo. Kapag po ang relationship ay sira, ay nagko-cause din po ito, mga kapatid, ng depression. Broken relationship. Mga sirang relasyon kasi sa totoo lang magkasama kayo, ang lalim na ng mga ng mga pinagsamahan, pero mangyayari magkakaaway kayo, no? Darating panahon na kayo'y nagkakasakitan na. So talagang nakakaapekto po 'yan sa ating mga sa ating buhay, ano po? At nakakalungkot po because broken relationship isang cause ng depression.